Hello, what's up mga idol? So ngayon, panibagong araw at panibagong kagwapuhan na naman tayo mga idol. So, so ngayon mga idol, kung nakikita nyo is gumagawa tayo ng numero dyan kasi magpapadala tayo. Char. Hindi, yun yung design ng ating client mga idol, no? So yung, yung dalawang design niyan mga idol, uh, ako rin ang gumawa niya mga idol. Fully healed yan mga idol, one year old. So yun, you know, si Idol Rahib Kim. So nagmula pa ng Lapu-Lapu City mga idol. At syempre ang ating uh, needles dyan na malakasan, ang ating sponsor, Big Waps Cartridges. So maraming maraming salamat, no. So yon. At syempre um, dyan napaka-relax lang ni Juan kasi nga gagawa na natin siya ng tattoo na number number oh, number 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 yan. So syempre yung size nga pala na ginamit natin dito mga idol is ano um, three R L mga idol. All the way na yan mga idol. At isang ano lang ginamit natin dyan, isang needle lang, no. So isang size lang, three R L. At yan na rin yung ating ginamit pang shading, pero dahan-dahan lang tayo dyan, no. At you know, napaka-astig ng ano ng tatuan namin dito kasi nga yan, napaka-astig lang mga idol. At syempre yung voltage natin dito mga idol is ganun pa rin, uh, six point five mga idol. So yan, you know, ah, ang bilis ng ating video mga idol. At yun si Idol Rahib Kim. So uh, after ng mahigit isang oras mga idol, so ito na yung aming final result mga idol. So medyo kung ganito mga design mga idol, no, medyo nahihirapan ako kasi nga walang hingahan to mga idol, kasi dapat bawal magkamali dito, no. So yon, kaya oh, umabot tayo ng mahigit isang oras dito sa number na yan. So syempre si client lang ang nakakaalam kung anong meaning niyan. At kung umabot ka hanggang dito, so don't forget to share, like, and follow. And syempre sa nagpapa-shoutout sa next video na lang mga idol, kasi I'm busy, I'm guwapo. Char.